Hi everyone! Welcome back to my vlogs. Ayan guys, at ito nga ay magpapalit na naman po tayo ng ilaw. So isang ilang linggo na to nagpundi yung mga ilaw bumbilya dito sa loob ng bahay. Bumbilya. Ay ito talaga ay hindi ginagawa. Talagang ako talaga yung aantayin na maggagawa, magkakabit, mag-aayos o magpapalit ng mga bumbilya sa ilaw namin dito sa loob. So natatakot din ako minsan guys kasi nga yung kinakapitan doon, sinasaksakan ng bumbilya doon sa taas, eh nababasag na doon sa taas. Natatakot ako, kuryente yan na yung pinag-uusapan, ibabae ako, dapat yan da sanang gagawa yan eh mga lalaki. So kaso hindi, wala talagang ginagalaw, hindi naman din sila magtatawag na ma mabayaran nila o hindi talaga nila uh, pinapaayos. So kahapon sinabihan ako na bakit di hindi napapalitan. Kaya hindi ko rin na maano, ginawa ko na lang. So ayan guys, tara panoorin niyo ako kung paano ako magkakabit ng kuryente, magpapalit ng ilaw namin dito na mga ponder. Tatlo lang naman, tatlo. Isa dito sa sa may gitna, isa sa sala, at isa sa C R ng mga alaga ko. So tara guys, samahan niyo ako at magkakabit tayo ng ilaw. Ayan guys, yung bumbilya na ilaw na ilang araw na yan na hindi napapalitan. So ayan guys, ngayon ay aakyatin ko yan. At ito naman yung pangalawa, ponder na. Ilang mag-isang buwan na yan na hindi inaayos. May ilaw, may, hindi niya mal, hindi naman yan inaayos. So ako pa yung inaantay yan na aakyat. So tara guys, akyatin natin. Ako na lang yung magpapalit kasi sinita na ng amo kong babae yan. Ah, bakit hindi pa daw napapalitan? So understood, ako na naman yan magpapalit. So tara guys. Ayan guys, ito yung ilaw na ilalagay ko. Yung doon na ilaw. So tara.
وين fish
So, ayan na guys, napalitan na, pailawin ko. So, ayan na guys, umiilaw na. Ayan. Paano ba? Ayan, ayan na. Ayan na. Ayan. Ayan, umilaw na.
ما أبي.
Ito guys, yung pangalawang ilaw.
قسم بالله أنا قلت.
So,
ابي هذا اصلا ثانية ما
ayan, akyat.
ولا بيتاكل.
Ay, Fatom, ay Zayon.
انا ابي هذا.
Close please, ilaw. Yalap siya lang.
ولا يقول ابي تشيز كيك.
Tayo ba tabi?
طفي.
أنا طفي. أنا بستنى.
Off.
زين طيب هذا. محتار.
محتار أدري.
أنا هذه طاسة الصفرا.
وي ما أحب اللون الأصفر.
يلا ليش ما قاعد يخلص؟
Yala Zaina, open.
آه لا.
On.
مارس. أوكي أوكي.
Okay, wait.
أوكي أوكي.
Yala, go.
ولا تحطينه زيادة رجاء لأن الحر.
أوكي أوكي. بس.
Ayan, nakabit na.
الحين
Mm. Ay, la, nice. Close. Off, off.
ابي طاسة صغيرة ما في وايد. اصلا ما راح نحط وايد، يعني انت راح نحط لها شوية.
لا أخرج.
زين وش تبي؟ شنو زين ايش تبي ترى؟ يعني ليش بعد مو قاعد تاكل الحين؟ انت انت شكل صدق مو قاعد تاكلين الحين؟
Yala Zaina.
What?
On, on, on again.
تخيل بس.
Ito na guys. Kanina hindi umilaw.
هذا يتشوف.
Yes.
Oh, close. Tafi, tafi, close.
Why?
Off, off.
ايش قاعد يقول هذا؟
Open.
ما ادري صار شيء كذي. ايش تبي؟
Ayun, umilaw, umilaw na. So, ayan guys.
ما شريتها مرة شوفه.
So, ayan guys, yung pangatlong ilaw dito sa C R. Ginawang nagdi-dim light, dim light. So, ayan, aakyatin ko na naman yan at lalagyan. So, tara, i-off ko muna. So, ayan guys. Ilaw na yan sa taas. Akyatin ko na naman yan. So, tara, ayan, aakyatin ko na naman yan guys. Yung itim na yan na maliit yan. Aakyatin ko na naman yan at papalitan ng ilaw.
أنا
أشوف. أنا already مجهزة.
أنا already ما أعرف. أنا already ما أعرف. Already ما أعرف.
So, ayan guys.
هذه هذه
Ayan, ayan, ayan. Papalitan ko yun naman yan.
ما ما خلصت. انت وين انت؟
والباقي احنا قاعد نحط على حسب بعض.
وليش أحد طيح على الأرض؟ منو طيح على الأرض؟ منو طيح على الأرض؟
ليه؟ لا ابيها يعني. تبين تحطينهم عندي؟ حطيني شغله. علي اختار واحد عندي. لا طالع طالع طالع. انت طالع بيها، انت قاص على منو؟
So, ito na guys. Ito napalitan na. Ayan.
لا.
شنو ذي؟ ودي
So, ito na guys. Umilaw na. So, kung hindi ako yan, hindi yan mapapalitan.
ناصر كم؟
So, iyan talaga. Ako yung electrician dito.
ناصر
Hindi, hindi nila kayang gawin at hindi rin nila kayang bayaran yung maglalagay lang yan, kundi ako lang talaga.
ناصر.
Sa siyam na taon ko dito, ako yung nagpapalit ng mga ilaw na ganyan. Nakakatakot minsan kasi nag-grounded. So, wala tayong magagawa dahil walang iba kundi ako yung tayo na mga katulong na gumagawa. Pero yung mga iba, hindi naman pinagpagawa ng mga amo ng mga ganyan, ng mga nakakuryente. Talagang tumatawag sila na ng mga tao na gagawa niyan. So, ayan guys, thanks God at sa nine years at kayang-kaya pa naman <laughs> na maging electrician, doktora, nurse dito sa loob. So, all around na talaga ako lahat-lahat <laughs> dito. So, ayan guys, maraming maraming salamat at maraming salamat din sa Pang- uh, Panginoon at hindi niya na pinapabayaan sa lahat ng mga gawain ko dito. So, thanks God at maraming salamat. And maraming salamat din sa aking mga amo dahil minsan hindi rin maiwasan na minsan ay sinusumpong din tayo dahil nga minsan ay mayroon din time na wala tayo sa mood at uh, naintindihan nila ako at tahimik lang naman sila. <laughs> So thanks God din sa mga naging amo ko na until now ay kung pwede lang ayaw nila akong bitawan dito. So thanks God, maraming salamat. Ingat po tayong lahat and God bless.